So ganyan guys, pag may problema yung coinslot nyo, linisin nyo lang yung mga sensor gamit ang uh, So guys, ito yung tatlong sensor niya, makikita nyo dito. Sa mga butas na yan, may, may L E D yan or mga ilaw yan na maliliit. Kita nyo dyan, mga ilaw na maliliit dyan. Tatlo. So subukan natin linisin yung tatlo na yan gamit ang tissue. Okay? So hindi ko na siya tatanggalin mismo dito kasi napakatigas niyang tanggalin. So gagawin na lang natin, linisin dito. Ayan, babalik natin ulit at uh, i-try ilagay. Pero may na-notice ako dito, kakaiba guys, parang may napunit. Tingnan ko lang, tingnan ko lang. Mukhang na may napunit dito. Ewan ko kung makikita nyo guys, pero tuturo ko. Mukhang may napunit dito. Sana mag-focus ah. Hindi niya kaya i-focus. Mukhang may napunit pero hindi naman na-expose yung wire niya. Hindi naman siya na-expose. Sige lang, try lang muna natin linisin. Ano nyo ba ang dumi-dumi? So, linisin lang natin din dito. Tsaka yung banda rito. Banda rito sa mga butas na yan. Yan. Tapos, subukan natin yung tissue dyan. Papasok natin tapos linisin yung loob. Ang dumi-dumi. Guys, uh, nalinis ko na gamit yung toothpick at saka yung tissue. Kapirasong tissue at saka yung toothpick. Pinasok ko dito, ganyan. So, ayusin nyo lang. Mahirapan ako ayusin dito ngayon. So, uh, so ang idea lang, pasok mo dito kasama yung tissue. Pasok mo sa loob, ikutin mo lang. Tapos, tatlong butas na yan, linisin mo. Uh, okay, ganyan lang. Linisin nyo rin. Dumi-dumi, nakita ko, may cobweb. So, ito yung parang uh, lagusan ng isang sensor. Linisin nyo ng maigi. Testing na natin. Ito yung piso. Papasok ko kasi yung problema nito, hindi na lumalabas yung coins dyan or barya dyan. So, dito uhulog ko natin.
Oh! Okay, naka-off ba? Ulitin. Okay, yung five. Ito, ayan. Ayan na. O, ayan. Lumusot na siya guys. Hey. And then, subukan natin ulit. Hmm, good. Good. Successful yung paglilinis. Yung mga hindi ko pa nakalabit kasi masyado to. Yung piso. Yan. Pasok na pasok guys. So, ganyan guys, pag may problema yung coinslot nyo, linisin nyo lang yung mga sensor gamit ang uh, tissue, toothpick, tissue, toothpick. Yan, linisin nyo lang yung mga sensor, yung mga butas doon. Tsaka subukan nyo ikabit. Sana makatulong yung video na to. Follow, like, and subscribe lang po sa uh, channel ko. And see you next time in my next video. Bye!